iba't ibang klase ng babae kung mag-aasawa ka. Kapag nag-asawa ka ng babaeng independent at business-minded, accept the fact na hindi niya maaasikaso ang bahay niyo 24-7. Kapag gusto mo naman sa babae ay inaasikaso ka full-time, accept the fact na hindi siya kumikita ng sarili niyang pera at may time na mapapabayaan ang kanyang sarili, kakaintindi sa at sa anak niyo. Kapag gusto mo ng babaeng makinis, maputi, at chicks na chicks, accept the fact na kapag inasawa mo yan, kailangan mong sagutin ang lahat ng expenses niya sa beauty products to maintain her beauty. Kapag gusto mo ng babae na hindi ka bubungangaan, make sure na itatrato mo siya ng tama at tutulungan sa mga gawain. Kapag gusto mo sa babae na supportive siya sa'yo at hindi pinaghihigpitan, make sure na alam mo ang limit para magkaroon siya ng mas malaking tiwala sa'yo. Remember, a woman is a reflection of how you treat her. Kaya hanggat maaari, babaan ang expectations sa isang babae. Dahil walang taong perpekto,